Eh, mainit na mainit, biglang lalamig na lalamig, no? Eh, minsan po naabutan ako na umalis ako ng bahay, napakainit. Tapos sa pagdating ng hapon, biglang bumagsak ang temperatura kasi nga po tabing dagat at talaga namang nanginginig yung laman ko, no? So, ayan po, tayo'y inuubo na naman, hinihika at nawalan pa ng boses. Itong pagkawala ng boses po, kahapon po ito sa street, no? Matapos po kasi yung naging briefing ni VP Sara sa Duterte Street, eh may nagdala ng ice cream, nakikain ako ng ice cream, bagamat bawal. At yan po nangyari. Completely wala po akong boses kahapon. Ang sabi ko nga, kung yung mga ilang tao rito sa The Hague, eh, hindi naman nagtagumpay sa panunupil ng karapatan ng malayang pananalita, aba yung weather ng Hague, yung init tapos lamig ang siyang nagtagumpay, at least kagabi na nasupil ang aking karapatan ng malayang pananalita kasi nang wala at complete ang aking boses. So ngayon naman po, eh, kahit papano, sana maintindihan ninyo mga sinasabi ko. Well, malungkot po ang topic natin ngayon kasi kahapon sa kauna-unahang pagkakataon, inamin ni VP Sara na naghuling habilin na si Tatay Digong. Tatapatin ko po kayo, no, na bago po lumabas ang kung sino man ang bibisita kay Tatay Digong, lagi kong sinasabihan, eh, let's be cheerful, sabihin natin na he's doing okay and that nothing to worry about. Kasi alam naman namin na ang dami nagmamahal kay Tatay Digong at there's no point na ma-concern yung mga supporters ni Tatay Digong kung sasabihin natin na medyo hindi okay ang lagay ni Tatay Digong. Pero nanggaling na rin kay VP Sara, no, na naghuling habilin na siya. At talaga naman pong nung sinasabi niya yan, eh, nais ko maiyak, no, dahil alam ko naman talaga na masama ang loob niya. Alam ko na napakalungkot niya ngayon. Alam ko na hindi niya matanggap ang naging kapalaran niya na husgahan ng mga dayuhan sa isang bayan na hindi kanyang bayang sinilangan, no? At ako mismo, no, dahil ako nga, dalawang beses nag-aral sa abroad, dalawang beses nagturo sa abroad, palagi ko umuuwi. Alam ko kung gaano kahalaga na at least yung mga huling araw ng isang tao ay naroroon sa kanyang lupang sinilangan. So kumbaga, the cat is out of the bag. Naghuling habilin na po si Tatay Digong. At sa tingin ko naman, bagamat si VP Sara ay sinabi kong woman of steel, na hindi siya talaga nahahabag, hindi gaya ng dalawang lalaking kapatid na talagang hindi na makaharap sa tao matapos ang kanilang mga huling bisita kay Tatay Digong, Si VP Sara ang sabi, well, baka naman normal yan sa mga 80 anyos na nagpaplano na talaga kung paano nila gustong maghuling habilin sa bayan, no? At sa kaso nga ni Tatay Digong, ang sabi ni VP Sara, gusto niyang makremate, ayaw niyang magpalibing, at gusto niya kung dito siya mamamatay sa Netherlands, eh dito na siya i-cremate at iuwi na lang ang kanyang abo sa Pilipinas. Sinabi ni VP Sara na hindi siya sigurado kung siya ay susunod dun sa huling habilin ni Tatay Digong, bagamat napakahirap naman sumuway sa huling habilin. Dahil lang sabi ni VP Sara, hindi siya sang-ayon sa cremation. Ang gusto niya ay maiuwi pa rin ang kanyang tatay sa Pilipinas. So mga kaibigan, mga kababayan, narito na tayo sa punto na pinag-uusapan natin ang huling habilin na ni Tatay Digong. Napakalungkot po. Well, hindi naman natin sinasabi na hindi dapat talaga maghuling habilin ng isang 80 anyos dahil alam naman natin na yung kasabihan na there's no other certain thing than death and taxes in this life. So alam natin lahat tayo, from ash, we shall go back to ash. Nakasulat din yan sa Biblia. Pero malungkot lang kay Tatay Digong, eh, kung paano na sa kanyang huling habilin, kung paano magtatapos ang kanyang legacy dito sa mundong ito. Siya, sabi nga niya, kapag siya ay namatay dito sa Netherlands, at naririnig naman natin na talagang butot balat na si Tatay Digong at wala nang gamot, eh, alam na natin na baka meron talagang dahilan kung bakit naghuhuling habilin na ang Tatay Digong, hindi lang ang kanyang edad. Napakalungkot kasi si Tatay Digong po, unang-una sa ating kasaysayan, no? Siya lang po ang kauna-unang presidente matapos ni FVR na hindi pinakulong ang sumunod na presidente sa kanya. Si Erap Estrada, pinakulong. Si Gloria Macapagal Arroyo, pinakulong. Pero si Tatay Digong, bagamat po pwede niyang benggahin si Noynoy Aquino, hindi naman niya ginawa yan. Ang katunayan yan sa mga dilawan, eh, wag mo natin kalimutan na noong panahon ng 1986, ang Mami Soledad niya at saka si Tatay Digong ay talagang sumuporta kay Cory Aquino. At nung tinanong ko siya, nung ako'y nagtatrabaho pa sa kanya, kung bakit sumuporta sila kay Cory Aquino, ang sagot niya sa akin, eh kasi at that point, talagang si Marcos eh, wala nang control sa militar. At para sa ikabubuti ng bayan, eh, sumuporta na talaga sila kay Cory Aquino, no? So, wag po natin kakalimutan yung ganyang aspeto ng buhay ni Tatay Digong. Nakakalungkot na yung mga dilawan ngayon, at mga Pinklawan, bagamat yung panahon na naging presidente si Tatay Digong at ang kanyang nanay ay solid supporter ni Tita Cory, eh, kinalimutan na ng mga dilawan yan at minabuti nila na makipag-alyansa ngayon sa mga Marcoses na kinasusuklaman talaga ni Cory Aquino dahil nga sa pagduda na pinatay nila si Ninoy Aquino. Well, ang katotohanan po niyan, pati naman si VP Sara ay pinaalala sa mga loyalista, mga kurista na ang talagang dahilan kung bakit hindi mapapatawad ng mga dilawan ang mga Marcoses ay yung duda na sila nagpapatay kay Ninoy Aquino. At nung minsan nga eh, nag-articulate ng concern itong si VP Sara na makaganyan din ang maging kapalaran ni Tatay Digong kung siya'y mananatili sa Pilipinas. Yan yung konteksto ng sinasabi nila na siguro blessing in disguise na nasa Hague siya ngayon kasi malayo siya sa pagpatay, no, na sinapit siyempre ni Ninoy Aquino. But anyway, dahil nga naghuling habilin na si Tatay Digong, balikan natin talaga kung sino si Tatay Digong. No? Siya po ay pumasok ng politika matapos maging piskal sa panahon ni Cory Aquino. Dahil po sumuporta siya at ang kanyang nanay kay Cory Aquino, siya po ay natalaga unang-una bilang Vice Mayor OIC ng Davao City. Gaya po ni Jojo Binay, sila ay nagsimula ng kanilang karera sa politika bilang appointive OIC. Ang nag-appoint po sa kanila ay siyempre si Presidente upon recommendation of Nene Pimentel ng PDP Laban. Kaya naman po, yan ang ugat ng ties ni Tatay Digong sa PDP Laban dahil pinagkatiwalaan siya ni Nene Aquino ng PDP Laban na maging OIC Vice Mayor ng Davao City. Matapos po maging OIC Vice Mayor, siya po ay tumakbo na ng mayor at alam na po natin na for 3 terms siya ay naging mayor at matapos yan ay naging kongresista, tapos nag 3-term mayor again, tapos nag-vice mayor kay Inday Sara at nag-mayor muli at naging presidente ng Pilipinas. Marami po talagang nagulat na siya ay naging presidente, pero ang tingin ko kaya naging surprise winner siya doon sa eleksyon na yon kung saan ang dapat na naging frontliner ay yung manok ng presidente na si Mar Roxas ay dahil nga sa kaplastikan ni Mar Roxas at ng mga dilawan ng mga panahon na yon. Eh mantakin nyo, alam naman natin na galing siya sa isang pinakamayamang pamilya sa Pilipinas, itong si Mar Roxas, eh nagpasikat sa kanya Mr. Palengke. Eh, instead of Mr. Palengke, siya pala yung nagmamay-ari ng palengke, yung farmer's market. At siyempre, yan yung pinula sa kanya, no, na puro kaplastikan, puro pagpapanggap ang kanyang kandidatura. At yan ang dahilan din kung bakit ang taong bayan, eh isinuka na yung mga trapo. Kasi ang gusto ng mga taong bayan Pilipino, nung hinalal nila si Tatay Digong, gusto nila yung totoo.
Yung taong totoo, hindi nagpapanggap. Eh ito si Tatay Digong, nagmumura, na inaamin na babaero siya, pero ang sinasabi niya, eh matindi ang pagmamahal ko sa ating bayan, sa inang bayan. So bagamat inamin niya ang lahat ng mga dapat sana itinatago ng mga trapo, yung meron siyang mahigit na isang asawa, at yung kanyang mga pagmumura, at saka yung kanyang pulisiya sa Davao na zero tolerance sa droga, eh yan ang dahilan kung bakit minahal siya ng taong bayan. Minahal siya dahil siya ay totoo. At sa politika naman talaga ng Pilipinas, alam natin na karamihan ng mga nananalo, lalong-lalo na bilang presidente, ay dahil doon sa tinatawag na manufactured charisma, mga kaplastikan, mga pagpapanggap, no? Mga balat kayo. At si Tatay Digong was refreshing kasi for the first time, you see what you get. Walang tinatagong sikreto, walang pagpapanggap. Siya ay tao lamang, may mga pagkukulang, pero basihan niyo siya sa kanyang unang-una, napatunayan ng pagmamahal sa bayan, at pangalawa, yung tinatawag natin political will, yung kakayahan na mapatupad kung anong tama sa nakakarami. At yan nga po ay dahil nga dun sa kontrobersiya na hinaharap niya ngayon dito sa ICC.